Yun, fish on mga kasabay. Laki. Hmm. Siya palang ano dito, kumagat-kagat. Huli na tayo. Pero meron na tayong nahuli ng mga kasabay bago tayo mag-umpisa ng mag-video. Kasi hapon na, kaya ayan. Hindi tayo ano, paaga, medyo hapon na tayo nakarating dito sa ilog mga kasabay. Ayan. Ito na. Ah, ayan, yan, yan, yan. Hmm. Ayun. Ay. Hapon na tayo sa ilog. Yo, nakahuli na tayo ng mga ilan, oh. Mga meron na tayong mga ilang piraso. Apat na tayo. Yung tatlo na yan, hindi ko nakuha ng video. Kasi akala ko wala nang kagat. Pero mayroon, mayroon mga sabay. Kahit na madalang na, hindi na masyadong talagang katulad ng mga nakarang araw na medyo mabilis kang makahuli ng marami. Ngayon, saga-saga talaga. Hindi talaga agad kumakagat oh, mga kasabay. Kaya sa mga ganitong klase na lugar-lugar o spot mga kasabay, kailangan nakahanda kang magtiyaga. Ngayon, katulad dito, pinapaano na lang natin para yung pain na lang natin ang pahahanapin ng isda. Kasi ang isda hintayin natin lalapit sa ating pamain, mas matagal. Kaya isang ano na lang natin yung para kahit papaano napapansin mga kasabay ating pain. Ayun oh. <clears throat> May mga kasama pa yan. Dito kasi sa spot na to mga kasabay, napakaraming namimingwit araw-araw, kaya yung isda talagang na ano na na unti-unti na unti-unti nang mauubos dahil sa walang tigil na pamimingwit. Yan. Ayan oh, mayroon pang namimingwit doon sa may taas, mga tatlong tao yan namimingwit. Hapon na rin, may mga alas singko na. Pero mayroon pang kumakagat. Sana makadali pa tayo no mga kasabay, madadagdagan pa yung huli natin. Nakakaano lang nito mga kasabay ng paandaran kasi lakad na tayo ng lakad. Kita mo na <laughs> lumubog na, hatakin mo na. Kala ko mayroon na.
Mm, ayun, pansin. Huli mga kasabay. Uy, kanduli. <laughs> Ayun oh. Napansin. <laughs> Pansin-pansin talaga oh. Kanduli na mga kasabay. Nadali na natin. Ito oh. Pakawalan na lang natin ito mga kasabay. Kasi hindi tayo mag-uwi ng kanduli. Oh, kakatakot din hawakan ito mga kasabay kasi may isang ano, tibo. Oo, nakaangat yung mga palikpik niya. May mga tibo yung pinakasungay niya. Kaya pina-flash natin eh. Oh, likot naman ah. <clears throat> Eh. Mm. Grabe mga kasabay. Eh, naiwan yung taga natin sa bunganga. Ah, yung ano. Ay hindi, nandito pala. Na ano, nagdikit yung dalawa. Akala ko naman naiwan do sa bunganga anong isda. Kaya na natin ulit ng panibagong pain to mga kasabay. Akala ko tilapia na mga kasabay kasi nilubog ang ano natin eh, floater eh. Kanduli pala. Akala ko malaking tilapia na ang kumagat sa ating pain. Malakas kasing bumiglas din siya, malakas malakas pumatak eh. Positive nga naman, kaya lang hindi naman po tilapia yun. Ano naman po kasi yun, kanduli eh. Hirap naman ang kanduli pag inuwi natin yan eh, hindi natin makakain sa bahay. Sayang lang yung ano, isda. So, uh, kawalan na lang natin pagka nakakahuli tayo ulit ng kanduli. Matabi na kasi yung kanduli dahil sa ano na, padilim na. Ayaw no. Napansin niyo yung mga paligid. Padilim na siya no, mga kasabay. Tilapia. Kaya madagdagan pa yung huli natin. Ganito lang gawin natin, paanod-anod na lang tayo para mas mabilis mapansin pagka pinaanod natin mga kasabay. Balik-balik lang tayo nito, lagari lagari. Kasi pagka nadating na sa dulo, balik ulit tayo.
Kala ko isda na yung humatak sa ating ano, bain. Nilubog kasi. Sumasayad yata para may bato dyan na malaki. Malakas ng agos eh, oh. Malakas ng agos. Janitor. Hinatak mga kasabay yung mingwit natin. Hindi ko lang na-open yung camera. Kaya parang janitor yata yung bumira sa ating bingwit. May bigat eh. Bigla na lang siyang nilubog eh. May mga janitor kasi mga kasabay na maligid. Kaya pagka na sagi yung ano dyan, pain, masabit sa katawan nila ang bingwit. Kala ko malaking isda na o hito. Hindi ko lang na-open yung camera. Sobrang dalang na talaga oh, grabe. Ano, hanap, hanap na tayo ng ano, ang spot. Try natin dito. Grabe mga kasabay, napakadalang ng isda. Kung makikita nyo, hindi na ano, pansin ng isda. Kasi kung mayroon ng isda yan uh, sa ilalim, uh, madadaanan ng pain natin, kakainin talaga yan. Ayun, oh, janitor. Yun yung uh, ano, sasagi sa ating bingwit eh. So, nandyan pa yung pain natin. So, lipat tayo sa kabilang layer. Ito sa kabilang layer tayo. Sana madadagdagan pa yung ano natin, huli. Sa gilid lang naman yan sila, hindi naman yan mapagitna dahil gabi na. Ano, sumasadya yata tayo. Mababaw masyado dito ah. Tumatama sa bato.
Hmm. Daming janitor. May pitik-pitik ah. Walang, walang pumapansin sa ating pain mga kasabay ah. Hindi na, hindi na napapansin ng isda. Hmm. Tayo sa may bandang gitna. Sa gawing gitna. Baka may humahatak. Wala na talaga. Yun yung kasama natin, nandun pa. Oh, yan, may bumibira oh. Ano kaya yon? Nilubog niya, niluwa ulit oh. Yan oh, maanod na naman. Nilubog na sana. Ang nangyari, niluwa. Niluwa. Niluwa mga sabay eh. Tinikman yung pain natin. Yan yung banda yun. Huli pa rin tayo ulit mga sabay. Nadadagdagan pa yung ano natin. Dadagdagan pa yung huli natin. May kumakagat. Ay ko. May kumakagat pa. Dadagdagan pa yung mga huli natin. Ano lang yan. Dadagdagan pa yan. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Tiyaga na nga lang, tiyaga. Yun lang talaga ang kailangan dito. Umuwi na yung kasama natin na nandun sa itaas. Niyaya na ako na pauwi na. Mamaya na ako. Ah, baka makada, makadali pa tayo ulit. Ito lang natin nadali oh. Di ko lang nakuha ng video na aktual na pagkakabingwit, pero pakita ko na lang yung hinangat ko na.
Pagkakabingwit niya, hindi na natin nakuhaan. Dito lang natin nakadali, baka may kasama pa yun. Maambon mga kasabay. Hindi man naman maano yung ulan. Tigil. Ambon. Dito na sa ilalim ng ano. Ayan, kumagat na dyan sa ilalim ng bato eh. Hmm, tayo, paano? Dito siguro sa may gilid. Baka nandito sila sa gilid. Gigiliran natin. Yun, yun. Lumubog na oh. Oh, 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 oh. Sige, sige. Ano, niluwa. Niluwa. Eh. Niluwa mga kasabay eh. Oh. Niluwa. Balikan natin, balikan. Yan lang yan. Mga maliliit siguro yun, kaya hindi nalunok. Maliliit kasi nihila-hila, palubog. Kaya lang hindi man maikagat nila yung pamain. Wala na. Dito tayo. Dito tayo, dito. Yan. Meron pang isang namingwit sa itaas. Umuwi na yung isa. May isa pa pala na hindi pa umuwi. So bali, dalawa na lang kami dito sa oras na to. Yun lang mga kasabay talaga ang ginagawa natin, no? Ano rin. Uh, nag-iisa na lang yata yan. Namatay yung camera natin. Uh, hindi naman lubat mga kasabay ah. Hindi na siya, nag-off lang siya. Uh, nag-automatic na yata itong camera natin. Mahaba na kasing ano. Uy, sabit. <laughs> Akala ko isda na. Mabigat ang pag-angat eh.
<laughs> Nakakawala siya. Hmm. Ano lang, nadaplisan lang kaya nakakawala siya. Magat pa rin sila eh. May pain pa. Kakagatin pa yan. May pain pa. Kagatin pa yun, kagatin pa. Malakas na to ah. So try natin sa kabilang parte. Kabilang side. Ay, ako. Ayun oh. Tumama sa ano. Naku. Sumabit yung sima. Dito sa kabilang parte. Kabilang side. <coughs> Tatrangkasuhin tayo nito ha. Yari tayo nito. Hmm, pinalapitan na ng janitor yung pain natin. Ay. Okay, mga kasabay, uwi na tayo. Kailangan na natin magpasya na umuwi kasi uh, madilim na talaga. May kadiliman na kaya kailangan na natin umuwi. May huli na tayo, di na tayo uh, agrabyado. Malaking blessing na po ito sa atin mga kasabay. Bigyan natin ng Panginoon. Napakarami na, napakarami, napaka ano na rin to, napaka malaking bagay na po ito sa atin. Okay. Ito tayo. <clears throat> Medyo maulan, maambon. Ito sa taas. Ito may uh, hagdan ba to? Ito yung hagdanan dito na na titira na hindi na hulog. Marami kasi yan dati, nahulog na yung iba. <clears throat> Kasi tatang nagligpit na ng ano, gamit. Yung isda niya na ibigay sa atin, nasaan kaya yun? Wala na dito. Baka pinulot na ng mama. <laughs> Ito yung bike natin, ho. Natin ilagay itong gamit natin, mga kasabay. Pati yung pamain. Kailangan na natin umuwi na. <sighs> Tulog kasi sa madilim. Maambon pa. Hirap na. Ma... An tayo. <sighs> Trangkaso tayo. Okay, masabay. At uh, okay, uwi na tayo. Uwi ka na rin? Uwi ka na? Wala man. Wala? Hindi na. Uwi na. Ayun mga kasabay. Maraming salamat po sa inyo. Okay mga kasabay, nasa bahay na tayo. At uh, ito, yung huli natin. Kinikilo natin mga kasabay yung huli natin. Idol guys, hinuhu hinuhuli, <laughs> kinikilo natin yung huli. Ito ang nahuli natin sa alas kwatro trenta nandun tayo ng hapon, tapos umuwi tayo ng six o'clock. So ito mahigit isang kilo. Yun. Thank you Lord sa blessing. Nakahigit isang kilo tayo. Ayan. Buhay pa. Ano pa yung palikpik. Yung palikpik niya, oh, umangat. Ayan mga kasabay, ha. Hindi kasi tayo makapokus ng maaga kasi may work pa tayo mga kakasabay. Guys, idol, may work pa tayo idol. At uh, ito, sapat na to idol. Hindi na kailangan natin ano, ah, uh, maghuli tayo ng marami. Pangulam lang naman mga idol, kasabay. Guys, pangulam lang natin. Ito ilalaglag ko na. Good size na rin, oh. Oh. <clears throat> Ayan. <clears throat> Excuse me. So ayan mga idol, ito huli natin sa loob ng alas kwatro trenta. Pagkatapos eh umuwi tayo ng alas sais. So isa't kalahating oras lang pala tayo doon. Ating Isda na nahuli. Okay. So okay no mga kasabay, idol guys. At uh, maraming salamat niyo po sa inyong panonood. At uh, oo nga pala no, at uh, yung mga bago pa lang sa inyo dyan, mag-like, share na rin kayo mga kasabay para so subscribe na rin po ninyo para kumpleto na mga kasabay. Para eto, meron tayong <laughs> alam nyo na yun, no? Baka naman. Oh. Okay, okay. <laughs> God bless you sa inyong lahat yan. Ano? Ito. Ang gagawin natin dito, linisin na lang natin. Naantok na ako mga kasabay kasi um, pagod kasi tayo sa trabaho. Eh, <laughs> alas siyete, nandito na tayo. six o'clock. And basta yung mga ang kasabay, ganoon na lang talaga. Wala eh. Mhm. Ayan. Ayan. Good size na oh. Makita na ito. Hmm. <laughs> Palad na yan. Okay. Shout out sa mga masugid kong tagapagsubaybay dyan. Shout out po sa inyong lahat dyan. Ayan. Okay, ulitin ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. At uh, ayun lang po huli natin uh, isda. Okay na rin yan. Pangulam natin. Sapat na rin yan.